Hi guys! Welcome back to my channel! So, nandito kami ngayon sa Quezon, sa Ama at Ina. Ah,
Hilaw pa. Wala, ginulay na.
Wala na dito. Wala na. Yan ang mabuhay. Sumala ko dito. Mabuhay! Di ba mabuhay yan? Oh, di ba nga mabuhay ito, no?
Pinagpala.
Oh, pinagpala. Pinagpala ka.
Miracle fruit. Oh.
Miracle fruit.
Fruit.
Ay, naano lang yung mga dalandan dun, oh.
Hindi naman nakakain yun.
Bakit?
Pantanim yan.
Bakit? Paano mo tanim pantanim? Bakit? Paano? Anong kaibahan ng pantanim sa pangkain?
Ayan, kinukuha yan para itanim. Tapos lalagay.
Ano, ano yung kumuha?
Yung buto niyan.
Tapos?
Tapos, pag nakuha yung buto niyan, patutuyuin. Tapos, ilalagay sa ano, sa lupa para sumibol.
Hmm.
Pag yung sumibol na yan, lalagay na pag mga may dahon na, may ano na, lalagay ng ano, ng budding, tawag.
Hmm. Okay, okay.
Tapos, pag sumulol na yung budding, puputulin yun, unti-unti.
Hmm.
Yung pinaka, yung unang ano, sanga.
Okay.
Yung budding, hahayaan sumuloy.
<laughs> Niyayaya ka? Naaway mo? Tanim pa. Lagyan tayo dito sa Torres, no? Ay, mga pangtanim. Mga tayo isa. Ay, lagi ko. Yan. Kaya sa mga gusto kong magbili ng pangtanim ng Sintores, just, pa, just P M me. <laughs> P M me.
Oo, yan, yan.
Message me lang po.
Dalandan.
Yan, dalandan. Dami. Kung gusto niyo po magtanim ng dalandan, bumili ng dalandan, message niyo lang po ako. Ito na. Ham, ham. So, ang dami na ito. Yan. Mura lang to. Magkano to, Di? Ha? forty-five ang? forty-five pesos po ang isa.
Yan, forty-five pesos po ang isa. Isang ganito. Yan, ang isang ganito po ay forty-five pesos. Kaya kung gusto niyo pong bumili, message niyo lang ako. Kapit ka, may mangga. Kung gusto niyo bumili ng mangga, yan. Yan. May miracle fruit pa. Huwag mo itatag. Dito tayo. Yan. May dragon, dragon, dragon fruit. Yan, isa. Isa. Dalawa. Yan, kami nakuha ng dragon fruit. Yan. So, wala pang mga bunga. Yan. Wala pa siyang mga bunga. Mga mi, wala pang mga bunga, mga mi. So, yan lang muna. So, hindi tayo nag-ayos, mga mi. Ganyan talaga. Pag hindi nag-aayos, ang haggard mo. Oh, puyat yan. Hmm. Tahimik dito, mga mi. Grabe. Ang sarap. Malayo ka sa ingay. Mga ingay. So, malayo ka sa magugulong mundo. Sa magulong mundo. Yun lang, sa totoo naman talaga, mga mi. Ang sarap talaga pag nasa probinsya ka kasi tahimik. Tahimik yung buhay mo, tahimik yung paligid mo. Tsaka, i-enjoy mo yung mga ano mo. Basta yun yun, mga mi. Basta mag-e-enjoy ka pag nasa province, pag province life ka. Yun nga lang, mga mi, ang hirap maghanap ng trabaho kasi nasa, syempre, probinsya eh. Pero kung papipiliin, mas gusto ko sa probinsya. Kasi dito, magtanim ka lang dito eh, buhay ka na. Tapos, ayun, talagang, yun lang, babawasan mo lang yung mga, halimbawa, yung luho mo, halimbawa, kung gala ka, kung ano ka, kung magastos ka. So, babawasan mo yun, mga mi. Kung mahilig kang laging pumunta sa mall, so, bawasan mo yun, mga mi. Kasi dito, may mall naman, mga mi, kaso malayo. Pero ang ganda, ang ganda talaga niya. Mm-mm. So, yun. Ano pa ba? Ano pa ba kukwento ko sa inyo? So, ayun, ang, ang kasama lang nila dito, ni ama tsaka ni ina, ay sila lang dalawa, yung mga manok. So, andito naman yung pamangkin niya si Bato, di ba? Yun, yung pamangkin. Isang pamangkin, tapos andun yung sa likod, yung mga kapatid niya. Kapatid ng ina. So, ayun. Pupunta kasi kami ngayon sa lola niya. Kaya kami nandito sa Quezon.
Lola?
Kaka, lola mo.
Hindi, iba yung kaka sa lola.
Ano ba? Ay, iba pala mga mi.
Kapatid ng ina yun.
Ah, oo. Oh, lola nga. Oh, tiya.
Iya.
Tiya pala, hindi pala lola. Sorry na, mga mi. Diba? Mapapatawad nyo naman siguro ako, diba? Mali-mali. So, tiyahin pala kasi kaka. Akala ko kasi pagkaka, lola. Hindi pala. Tiyahin pala, mga mi. So, so wala na rin yung kalamansi at i... Wala pa, wala pa. Hindi, ano. Ngayon pala ang Sintores or Dalandan, mga mi. Hindi pa nabunga, mga hilaw pa. May, may buwan din pala sila. Katulad natin mga babae, may buwan. Buwanan, di ba? Ha? Years? Oh, years daw, mga mi. Taon.
So, yan, maghihintay pa tayo. Pero nung nakaraan mga mi, nung umuwi kami nung nakaraan, meron na, meron na silang, bu- meron ng bunga. Ngayon lang, may bunga naman pero hindi pa, ano, hilaw pa, kumbaga. Mm. Tapos ito, ito yung miracle fruit. Yan. Miracle fruit, sabi nila, um, marami daw, marami daw dala yan. So, kung halimbawa ay may sakit ka, so, yan, pwede mo daw siyang inumin kasi herbal daw yan. Mm, di ba? May natutunan kayo, mga mi. Ha, may mga natututunan kayo sa mga walang kakwenta-kwenta kong sinasabi. <laughs> So, yun. O, di ba? Wala kasi sila doon na una na. So, susunod pa kami. Yan. Kaya, para hindi ako mabore. Kasi parang inaantok ako mga mi. Gawa ng tahimik dito. Kaya kailangan natin libangin ang ating sarili. So, ayan, kakausapin ko na lang muna kayo. Pero galing sila nung nakaraan dito. Hindi lang namin naabutan. Nakakatuwa lang dito mga mi kasi alam mo yun, ang ganda ng ano, ng, ng lighting ng camera. Hindi mo na kailangan gumamit ng, ng ring light, ng mga ilaw-ilaw. Kasi dito, nature na nature talaga. Kitang-kita mo talaga yung totoo. Kitang-kita mo yung ilong, di ba? So, wala nang mga ano-ano. Wala nang mga filter-filter, mga mi. Kailangan natin magpakatotoo. Diyos ko. <laughs> Galit na galit yan. So, kailangan natin talaga mga mi magpakatotoo. Huwag tayo masyado magpanggap, mi, na maganda tayo. Kailangan papakita natin yung totoong mukha. Ayan. Di ba? Huwag niyo naman ako i-bash, mga mi. Nagpapakatotoo lang sa itsura. <laughs> Tiyan. Kasi ang, di ba, sa ano ngayon, so ang dami ng mga filter, ang dami nang naglalabas ng mga filter. Ano, nakakatuwa naman kasi syempre, sa isang ano, gaganda ka, di ba? Pero kailangan natin kasi maging totoo, mga mi. Huwag tayo masyadong magpanggap. Di ba? Kita, ayan, mi. Ganda naman tao, di ba? Hindi naka-contact lens, mga mi. Yan lang totoo. Hindi nakakatak na, hindi naka-contact lens. Contact lens? Bisaya yan. Contact lens, yan. For the bulol pa. For the bulol moment. Yan. Laging bulol. Ano pa ba? Ano yung kwento ko sa inyo, mga mi?
Hindi mo pala.
Ang ganda dito, mga mi. Tahimik, sobra. Layo nga lang sa trabaho. Malayo sa mga ano. Pero ang ganda. Alam mo yun, nare-relax yung utak mo kasi walang magulo, walang magulong, walang magulong mga sasakyan, maingay.
Ako ang magulo dito.
Ano man dyan? Oh, pa. Hmm, natural na natural. Oh, pa. Sino ka dyan? Oh, ilong lang. Hmm. Hmm, di ba? Oh, pak. Oh. Sino mama mo? Ah, mm, sino mama mo dyan? Oh, oh, di ba? Ang ilong mo. <laughs> Na mga mi. Nakakasilaw na kasi yung init. So, dapat pala kanina ako nag-vlog.